Yan, good morning mga kalingap. Ayan, meron tayong ano, oh, oh, fresh vegetables galing sa kaila ano to, order namin to kaila ano, Shirley, no, sa tatay ni Shirley.
Fresh vegetables. Oh,
Ang dami oh, yan oh, ang gulay. Magkano to lahat?
Pati ito pa.
Magkano to lahat?
150 pesos.
Oh, 150 lang yan. Ang dami, sobra grabe. Ito isang kilo, 80 na to ay. Oh, sobra na yan. Tapos ito, sa isang kilo nito, ilan?
80 din.
80. Oh, isang kilo, parang isang kilo.
80 din yan sa okra.
Oh, 80, 80 din. Grabe oh. Tapos 150 lang ang babayaran namin guys, no.
Deliver pa yan.
Oo nga.
Free deliver.
Pre-deliver pa yan dito sa landing pad. Hinatid pa yan, 150 lang yan. Oh. Isa-isa ang kilo, oh. Tingnan nyo. Kayo, kung kayo ay lagi kayong namamalingki, alam nyo na ang presyo sa palengke. Kung magkano ang kilo nitong mga ampalaya, sitaw, okra. Ay, ito paborito ko.
Kaya ang gawa namin, nilaga na lang para ano din.
Oh, nilaga.
Tapos isawsaw sa tuyo.
Kaya ako'y, ayun ito yung gusto ko.
Tamis-tamis.
Oh. Kaya sabi ko eh, ito okay na to. Busog na. Sarap pag gulay. Pag gulay, sarap-sarap talaga. Naglalaway ako sa gulay.
Tikman mo, matamis yan.
Oo. Yan yun. Tapos, ang ginawang sabaw ni Lydia. <laughs> Anong klaseng sabaw yan, Lydia?
Ito ay pinaglagaan ko ng talong, sitaw at saka okra. Nilagyan ko ng asin at saka ng kaunting asim.
Ah, sabaw niya. Yun ang sabaw niya.
Wala yung mantika.
Oh, di ba? Oops. Oh, di ba? Okay kayo. Okay kayo. O, kain tayo gulay. Okay kayo.
Tamis-tamis
Oh, okay kayo. Yummy, yummy kayo ang gulay. Ito ang gusto kong gulay. Lalo na okra. Kaso lang ang okra eh. Ano eh. Di pwede ako man lagi kain ng okra eh. Ako ay naglulublad. Yummy.
Lulublit pa. Maganda yan sa sikmura.
Lulublad ako sa okra. Kaya doon sa ano, Pilar, lagi akong nag-harvest tapos pinitas ko, kinakain ko ng hilaw.
Pwede.
Sarap.
Yan oh. Sariwa, pwede.
Pinitas ko ng hilaw, kinakain. Kinain ko siya ng hilaw.
Ngayon lang yan na inani.
Kaya naglo-low blood ako sa okra. Ito yung gamot sa mga high blood. Kain tayo mga sisikoy. Gulay. Yummy. Ito, okay na kayo. Buhay na buhay kami ni Lydia ay. Buhay na buhay kami ni Lydia.
Ang aming bituka ay magkadugtong. <laughs> Kahit anong isaksak sa lalamunan.
Oo.
Gulay.
Ako, mas okay pa sa akin, puro gulay na lang ay.
Diba sarap?
Baka abutan. Hoy, Fatima, pasensya na. Baka maabutan pa ako ng 100. <laughs>
Uy, yung ano dun, may sili ka na pala. Grabe. Grabe sa sili. Ako mag-aano.
Pagdasal niya ako, Fatima, na mamatay ako ng maaga. Kaso lang kumakain ako ng gulay.
<laughs>
Paano yan, Fatima?
Lagay ako ng ano. Sarap yan. Di ba mas masarap yung ganitong luto?
Ngayon lang ako ano ng matanda na ano, no? Na sobrang ano.
Matamis-tamis.
Ngayon lang talaga ako naka ano na matanda na palaaway ba? Mahilig pag gumagawa ng kwento. Grabe. Bakit konti lang ang okra niluto mo?
Marami naman.
Dami ba yan?
Kala ko dami. Mama naman ulit.
Yan, mga sisikoy. Kain tayo, sisikoy.
Hindi tayo nang lalahok natin sa problema. Ano naman, magsinigang tayo.
Kami ay nagpapasalamat ni Lydia sa mga taong nagmamahal sa amin dito sa GUMACA Landingpad.
<laughs> Salamat sa tiwala.
Hindi kayo magkakamali. Kami ay mga tao pong takot pong gumawa ng mga karumal-dumal. <laughs> Na ano, hindi
Kami maiwanan sa ibaba ng langit.
namin kayo bibiguin. Kami ay tapat magmahal sa aming mga kapwa, hindi kami mga sinungaling, hindi kami po mga tao na mapagsamantala.
Mapagsamantala.
Ayaw namin sa mga ganyang klaseng tao na porke tutulungan ka ay magsamantalahin ka na.
Sinasarili.
Oo, hindi. Ang tao kasi alam nila na matulungin to, ganyan, may pera to. Nagpapakita na naman ng gilas, magpabait-baitan, dami-daming mga sinasabing salita na para lang maano yung maengganyo yung tao.
Kung ano-ano na.
Kung ano-ano sasabihin, yung pala plastic.
Kahit makasira ng kapwa.
Kaya ayoko ng ganyan. Takot ako sa karma. Yung mga taong mga ganyan, talagang malaki ang pangangailangan nila. Oo, meron kaming pangangailangan ni Lydia, pero sa maayos na paraan namin gagamitin. Hindi yung panglilinlang ng mga kapwa namin na mabuti na nga ang puso, pero inaabuso. Di ba? Ganyan kami ni Lydia. Si Lydia nandun.
Kaya wag na kayong magtaka kung bakit di kami nag-away. <laughs> Oh, sariwang talong.
Doon.
Tiyaram.
Kami ni Lydia ay ano lang kami ni Lydia dito. Hindi kami nag-aaway ni Lydia. Talagang, oh, tanggal. <laughs> Hugasan mo! Hoy! Hugasan mo ba? Hindi ang talaga itong babae na to.
Wala akong tama nito.
<laughs> Nalaglag yung okra niya. <laughs> Tamad talaga maghugas. <laughs> Bagay kami ni Lydia sa mga boses namin, lalaki-laki.
Mga kainan, kahit ano. Isa ang gusto namin.
Kahit dalawa lang kami ni Lydia, masaya pa rin kaming dalawa. Kami lang po nagkakasundo ni Lydia kasi kami ay mga marites. <laughs> Eh, kumusta na yung ano ko?
Eh, pinagagalitan tayo, Marites.
O mga marites kami kanina ni Lydia eh, kaya may galit sa amin, maraming galit sa amin ni Lydia. Kasi kami ay mga klaseng marites. Di ba?
Ano ba yung live?
Di mag-iingat kayo, ayaw, para hindi kayo masilipan.
Live ba yan? Papakay pa kung paano. Kain at liligo.
Mag-iingat kayo sa amin dalawa ni Lydia dahil kami ay mga marites. Kung ayaw ninyong mano, di kailangan kayong mag-iingat. Huwag kayong magpakita sa amin kasi kami mga sismusa. Oh, mukha ni Lydia. <laughs> Mukha ni Lydia, oh. Sismusa yan, oh. <laughs> Tawa-tawa lang. <laughs>
<laughs> Bait-baitan.
Bait-baitan. Kain. Kala nyo, ha. Kami ay, ano, magpapataba. Sayang din to. <laughs>
Kamu ba gulay matamis-tamis?
Sabi ni ano, sabi ni Patimaw, yeah, wala ka nang mauwian, wala ka nang mapuntahan, diyan ka na lang kay Kuya Bal, magpalamon ka dyan. Ganun. <laughs> Ay, Diyos ko Lord.
Dalhin mo sa kainin. Sama mo sa inyo.
Ang ganda pa nga yung ano namin eh. Buhay namin, no? Masaya kami sa amin kahit mahirap kami. Hindi kami naninira ng kapwa, hindi kami nangabuso ng kapwa. Ang pamilya ko mapagmahal ng kapwa. Namimigay nga kami kahit wala kami. Kaya maraming blessing sa amin dumadating man. Madali lang ang blessing sa amin dumating sa buhay namin. Kahit walang wala kami, namimigay pa rin kami ng ulam sa aming kapitbahay. Kaya kami, hinahatiran din kami ng mga blessing sa bahay, ganyan, kahit mahirap kami. Kahit mahirap kami, nakakain kami, lalaki pa rin mga katawan namin.
Sinabi ni Mara, ito daw ay marami ang anak.
Totoo ha?
Marami kang anak.
Ha?
Narinig ko kung marami ka daw.
Ano?
Marami kang anak.
Sino?
Ikaw.
Marami anak. Isa lang ang anak ko, pero marami, parang marami na rin akong anak. Pero hindi na ako nagsusuporta. Kasi hindi na ako nag, ano, abroad.
Tapos na yung ano paghihirap ko sa abroad. Kaya nandito tayo sa Pilipinas dahil gusto nating mag-enjoy naman. Hindi naman puro trabaho.
Tama.
Kasi isang beses lang tayo mabuhay sa mundo.
Tama.
Hindi mo, laking pagsisisi mo talaga pag ikaw ay mawala.
Kasi karamihan sa nauwi, na tumanda na sa abroad, nauwi lang para mamatay.
Oo, ganyan.
Matagal lang mga 2 buwan.
Ayaw ko ng ganyan. Gusto ko yung ano, yung buhay na masaya. Mawala man ako sa mundo, at least
May alaala ang pamilya.
nakakinabang ako sa mundo. Nakita ko yung mundo. Nakita ko yung mga lugar-lugar. Di ba? Kasi hindi naman talaga kailangan ang ano, yung yaman sa mundo. Merong ano, yung ano lang, tama-tama lang, huwag sobra-sobra. O, kain tayo mga sisikoy. Gulay. Sarap ng gulay ay.
Yung sitaw.
Sitaw. Sarap.
Yung sitaw, basta nilaga lang.
Kunti lang man to. Sa sunod, magluto ka. Damihan mo kasi alam mo na may malakas ako kumain ng gulay.
Akala ko kalahati ng sa kawali.
Pag gulay talaga, mabubuhay ako sa gulay. Makaabutin pa ako ng 100. Nakamay-kamay natin yan.
Sarap.
Tapos wala tayong bagoong. Dapat may bagoong tayo.
Naubos na, bili tayo. Yung ganito ko bagoong na. Ito.
Ano yan?
Yung bagoong na nakalagay. Yung naubos natin.
O ganyan.
Kagaya ng naubos natin.
Sarap.
Gusto ko tayo.
Sarap mga susukoy.
Buhay na si Mara. <laughs> Si Mara, walang ano sa pagkain. Kaya basta luto.
Sarap yan.
Walang pili yan.
Ako wala akong pili. Basta malagyan ang tiyan. Pag gulay talaga lalaway ako pag lalo na pa may sili. Ayan.
Grabe ang sili mo ah. Ang yan.
Kain tayo mga sisikoy. Ano kayo? Kumain kayo ng gulay para gumanda kayo.
<laughs>
<laughs> Pag ako'y laging kumakain ng gulay, gumaganda ako, yung mga gagalit naman dyan. Ayaw talaga nila matanggap na ako'y gaganda. <laughs>
Para yung ano kahapon. Sabi ko, pag napayak, gusto ko nang umiyak.
Hindi nila matanggap na ako'y
Ay, bakit pag ako naiyak, kaya ako lalong gumaganda?
<laughs>
Sabi ni Mario, sana all gumaganda mo na.
Ganyan talaga yan. Lahat naman tayo maganda. Wala namang pangit. Wala namang pangit sa ginawa ni Lord. Eh, nakakasala.
Uy, huwag mo nang itirin, ha. Maluluma yan.
Nakakasala talaga tayo ay. Wala naman talagang pangit sa mundo.
Ubusin mo na.
Guys, mga gawa tayo ni Lord. Gawa tayo ni Lord, ang mukha natin to. Hindi talaga dapat tayo manglait, no? Pero sa sobra nating inis ba, mga igagalit ka dahil mga tao ba na hindi ka tinitigilan, hindi, wala ka namang kasalanan.
Ay, magbibitbit pa pala tayo ng galon doon.
Wala ka namang kasalanan, no?
Doon na tayo sasakay.
Pilit ka nilang gawa ng isyo, siyempre gagalit ka, <laughs> kaya hindi mo na maisip na kasalanan mo yung gagawin mo, no? Diba? No, tao lang man tayo, diba? Pero porkit tao tayo, wag naman tayong sobra-sobrang gumagawa ng kasalanan. Alam nating mali yun eh, pero pilit mong talagang ituwid yung mali.
Grabe na sipong ka na sa sili mo.
Masarap yan. Sili yan, oh.
Kaya ko namang tiisin yung hanghang. Kaso, ang sakit sa bibig.
Yang sili, alam mo, sili. Alam mo ba ang benefits ng sili? Pag once, kasi matagal na kasi hindi ako nakakain ng sili, kaya namimiss ko. Kaya lagi akong, ngayon, naanuhan na talaga ako ng sakit. Kasi pag once na lagi kang kumakain ng sili, yung ganito, ano yan, hindi ka madaling mahawaan ng sakit.
<laughs> Ang mga Indonesia, iniinom talaga ito.
Hindi yan ano.
Ah, kinangat-ngat.
Tapos itong sili, nagpapagana to ng ano, iyo.
<laughs>
<laughs> Oo, nagpapagana yan. Oh.
Hot.
Kaso lang, wala akong maiyo.
<laughs>
<laughs> Eh, wala akong maiyo eh.
Yun lang. Ilagay na lang natin. Huwag na muna natin ilagay sa rep. At mawawala ang fresh.
Ah. Huwag.
Ano? Dito na lang muna.
Yan.
Fresh na fresh ang aming
Pasensya na kayo ah. Ako nagkakamay. Sarap magkamay.
kunin na lang. Ito, tayo ay bibili ng pangalo natin dito ay. Ampalaya naman tayo.
Buhay na buhay kami. Dito ni Lydia. Gulay. Salamat sa nag-ano ng gulay na mura lang.
<laughs> Sambilao 50. Oh. Sambilao. <laughs>
Diba?
Dito na lang ay at mainit at malamig pa.
Salamat.
Nabubuhay pa din kami dito ni Lydia. Salamat kay Kuya Bal. Pinapalamon kami.
<laughs>
Kuya Bal, salamat. Ay kami ay iyong inaalagaan dito.
Bitad ng aming tiyan.
Oh, ay ang aming mga tiyan ay lumapad dahil sa'yo. Yun ang problema namin ngayon, Kuya Bal.
Maya-maya ay tayo eh.
Sagana kami sa pagkain, oh, ngayon. Yung mga uba dyan na wala nang mauwian, punta kayo sa GUMACA landingpad. Yung mga wala nang mauwian na parang hindi na tinatanggap ng pamilya, dito kayo. Papakainin kayo ni Kuya Bal ng bongga-bongga. Yan. Si Maramara mag-forever pa dito sa Kalingap hanggat buhay ko si Kuya Bal.
<laughs>
No, sabi niya, Maramara, hello. Ganun. Yung mga ano ko dyan, yung mga nagbabasa sa akin. See you soon. <laughs> See you soon. Oh. Si Kuya Bal talaga, guys, nag-aampon yan. Nag-aampon talaga yan. Ano ni Lydia, oh. Naampon kami ni Lydia, oh. Lydia, ay naampon kami. Kami po ay, pasensya na kayo, ah, hindi pa kami naliligo, ah. <laughs> Maliligo kasi lalayas kami.
Pero maliligo na.
Sana punta natin, Lydia? Kahit saan-saan, di ba?
Kung saan tayo dalhin ng ating paa.
Oh, yan. Kung saan ang dalhin ng paa, saan. Hoy, mga paa! <laughs> Wala pa yung minikyo, manikyo, dumi, oh. Hoy, mga paa, dalhin mo kami sa magagandang ano, ha?
Tana.
Tuwid na daan. Tuwid! Oh, tuwid na daan. Tuwid daan, ha? Dalhin mo. Huwag mo kami dalhin sa liko. <laughs> Sa liko-liko na malamig. <laughs> Bawal yan sa amin. Mabait kami ni Lydia eh. <laughs> Kaya kami ay, grabe to. Busog. Thank you, Lord. Hoy, Lydia, magpasalamat ka kay Lord.
Ay, salamat. Kanina pa.
Ay, salamat ba? Thank you, Lord.
Kanina pa.
Ito ay mula sa puso, Lord, na walang halong panluloko sa iyo. Kami ay totoong tao ni Lydia. Ayun. Kami ay ano,
Kung nangaaway naman sa amin, bahala sila.
mabait po kami ni Lydia.
<laughs> Pagtulog. <laughs> Baka sabi, baka pagtulog.
Ako na maghugas dyan, Lydia.
Ako matatain ako. Ay, sorry. Nakain ka pala.
Kumakain ako ah.
<laughs> Nakain ka nga pala.
Mamaya, ano ko? Busog na ako ay, oh.
Nataas na. Pambira naman natin, electric fan, nakaharap pa sa pinto. <laughs>
Hindi, kasi ang init kasi, ilabas natin.
Ah, pala.
Ay, busog na ako. Grabe. Ayaw ko nang pilitin.
Gulay na lang kainin mo.
Ayaw ko nang pilitin kasi baka lalaki na naman lalo tiyan ko ay. Ayaw ko nang pilitin.
Uliligo muna ako at may premiere ako.
Pwede maligo ka. Ayun. Ako'y maghuhugas na, guys. Salamat sa inyong lahat diyan. Good morning, good morning sa lahat. Thank you so much sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin dito sa Landing Pad GUMACA. Thank you, thank you, thank you, thank you, Lord. At nasumpungan kami or namin yung mga taong na kami ay tulungan dito sa Landing Pad GUMACA. Sana Yan.
Salamat sa lahat ng suporta niyo.
Sana hindi sila magsawa na kami ay tulungan. Yan. Thank you, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you sa kabutihan mo. Kahit kami ay makasalanan na tao, pero hindi mo...
Live ba yan?
Hindi, record. Kahit kami po ay makasalanan na tao, pero hindi mo pa rin kami pinapabayaan. Yan. Patawarin mo kami, Panginoon Lord, Panginoon, kahit kami ay gumagawa ng kasalanan sa aming mga kapwa.
Tao lang po.
Kahit tao po. <laughs> Tao lang man tayo, pero wag naman sobra-sobra din. Alam nating mali. Porque tao ba tayo ay gumagawa na talaga tayo ng kasalanan? Hindi naman yan katanggap-tanggap. Ayan. So, pasensya na, Panginoon, dahil sa kapwa namin ay kami ay nadala sa aming galit or kung ano man, ikaw na po yung nakakaintindi, ikaw na po yung bahala sa amin. Ito, hindi ko na maubos yan. Salamat, Panginoon, salamat. Ayun. So guys, thank you so much sa lahat. At good morning, good morning, good morning, good morning kay Kuya Val Santos Matubang, kay Ate Edna Vlogs, kay Kalingap Rab, at sa ating mga kasamahan dito, no? Alam nyo na kung sino sila, hindi ko na dapat banggitin, paulit-ulit na lang, nakakasawa na. <laughs> Ayun. <laughs> Kasawa na. Ayun. So, ito yung anong sitwasyon namin ngayon dito.
Sarap ng
Hindi pa kami nakaligo.
Liligo na at saka
At maliligo na si Lydia. Punta na sa itaas. Hindi pa kami naglilinis kasi nagpo-focus pa kami kay Kuya Val nanood. Ayan. So ito yung update ngayon namin sa landing pad GUMACA. Landing pad GUMACA. Ayan. Okay naman yung aming buhay namin dito. Maganda naman. Uy.
Hindi naman kami nagugutom.
Malaki ang lalo tiyan namin. Kito lang kami kinakain minsan. Yun.
Uy, yung pala nasa orange na baso ay sabaw yun.
Oh, ayan no guys, no. Thank you so much, guys. Ano, shout out sa lahat na nandyan. Yung nandyan sa baba. Kung sino man kayo, alam ko yung laging mga sumusuporta sa amin habang kami ay nagpe-premiere, nagla-live. Thank you so much sa inyong lahat. Ha? Yan, patuloy pa rin tayo sa ating buhay. Laban-laban lang, laban-laban sa hamon ng buhay. God bless all. Thank you. Bye. Love you guys. Bye.